Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7:01 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Opong humina bilang severe tropical storm. Tropical Cyclone Wind Signal number 3 nakataas pa rin sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Klase ng mga estudyante at pasok sa gobyerno suspendido sa buong Metro Manila at sa ilan pang mga lugar.
Testigo ni Senator Marcoleta na si Orly Guteza, gumamit umano ng pekeng pirma ng abogado para sa kanyang affidavit.
Ito naman si Congressman Elizaldy Co, tinutuntun na raw ng Department of Justice.
Death penalty, solusyon umano para masugpo ang korupsyon ayon kay dating Usec Bernardo.
At ang di umano'y destabilization laban sa administrasyon ni Pangulong Marcos, pinabulaanan ng AFP.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Biyernes, mga kabrigada, September 26, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, humina na ang bagyong Opong at ngayon ay isa na lamang severe tropical storm habang tinatawid ang Palanas Masbate. Taglay pa rin itong lakas ng hangin na 110 kilometers per hour at pagbugso na hanggang 150 kilometers per hour. Sa ngayon, kumikilos po ito pa west-northwest sa bilis na 30 kilometers per hour. Susunod na tatahakin po ng bagyo ang southern part ng Calabarzon at northern part ng Mimaropa at posibleng lumabas sa West Philippine Sea mamayang gabi o bukas po yan ng umaga. Sa kabila ho nito, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa Sorsogon, sa Masbate, Albay, Kanluran at Katimugang bahagi ng Camarines Sur, timog ng Quezon, gayon din sa Marinduque, Romblon, Mindoro, Batangas at timog po ng Laguna. Kasama rin ho dito ang Northern Samar, hilaga din ng bahagi ho ng Eastern Samar at Samar Province, Biliran at Hilagang Leyte.
Brigada
Samantala, nasa ilalim naman po ng signal number 2 ang Catanduanes, nalalabing bahagi ng Camarines Sur, Camarines Norte, Quezon, Laguna, Rizal, Cavite, Metro Manila, Bulacan, Pampanga, Bataan at timog na bahagi ho ng Zambales. Kasama rin ho dyan yung Calamian Islands, nalalabing bahagi ng Eastern Samar at Samar, Hilaga at gitna ng Leyte, Hilagang Cebu, Hilagang Negros Occidental, northern portion ng Iloilo, Capiz, Aklan at northern portion at Hilagang Kanluran ng Antique. Bukod dito, nakataas naman ang signal number 1 sa ilang bahagi ho ng Northern at Central Luzon gaya ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac at Zambales. Kabilang din ho dyan ang Cuyo Islands, northern portion ng Palawan, Southern Leyte, nalalabing bahagi ng Leyte, ilang bahagi po ng Bohol, Cebu, Negros Oriental, Negros Occidental, Iloilo, Antique. Kasama ho yung Dinagat Islands at Surigao del Norte at pati na rin po ang Siargao at Bucas Grande Islands.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Dahil dyan mga kabrigada, Code White Alert itinaas na sa buong Metro Manila dahil ho sa bagyong Opong. Brigada Jigo Custodio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinaas ng DOH Metro Manila Center for Health Development ang Code White Alert sa lahat ng 17 LGUs sa Metro Manila bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyong Opong. Ibig sabihin, naka-standby ang lahat ng ospital, barangay health centers at command centers para sa agarang tugon sa emergency. Handa rin ang mga retained hospitals, treatment at rehabilitation centers kung kinakailangan. Nakatalaga na ang mga essential health commodities gaya ng antibiotics, gamot para sa karaniwang sakit, multivitamins, oral rehydration salts, hygiene kits at iba pang wash supplies, pati na rin ang mental health at psychosocial support kits. Patuloy na iminomonitor ng Health Emergency Management Unit Operation Centers ang lahat ng health-related incidents sa Metro Manila. Nanawagan ng DOH sa publiko na manatiling alerto, maghanda ng emergency go bag na may pagkain, tubig, flashlight, gamot, baterya at mahalagang dokumento at sumunod sa opisyal na abiso ng pamahalaan. Paalala rin ng ahensya na iwasan ang pagbabad sa baha upang makaiwas sa leptospirosis at iba pang sakit. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dahil pa rin ho sa bagyong Opong, kanselado ho ang klase at trabaho sa gobyerno sa buong Metro Manila at ilang pang lugar.
Kabilang na ho dyan itong Biliran, Eastern Samar, Masbate, Northern Samar, Romblon, Samar at Sorsogon. Suspendido na rin ang klase sa lahat ng antas dyan ho sa Aklan, Albay, Antique, Batangas, Bataan, Camarines Norte, Camarines Sur, Capiz, Cavite, Catanduanes, Guimaras, Iloilo, Laguna, Leyte, Marinduque, Negros Occidental, Oriental Mindoro, Rizal at sa Quezon. Pinapayuhan naman ho ang publiko na manatiling alerto, iwasan ang pagbiyahe kung hindi naman kailangan at patuloy ho na magmonitor ng abiso mula sa mga otoridad.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, mariing itinanggi ni Attorney Petsi Rose Espera na siya ang nagnotaryo o naghanda ho ng affidavit ni Orly Regala Guteza, ang dating Marine at bodyguard ni Representative Zaldy Co. Kung maaalala, ipinresenta ni Guteza ang affidavit na umano'y pirmado ni Attorney Espera. Nakasaad doon na 46 na maleta ng pera ang kanyang dinala kina Congressman Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Ngunit ayon sa abogado, peke at walang pahintulot ang paggamit po ng kanyang pirma at yung notarial details na nakalagay sa naturang dokumento. Tinawag niya ang paggamit sa kanyang pangalan bilang mapanlinlang at nakapipinsala sa kanyang reputasyon bilang miyembro ng bar at notary public.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ni Justice Secretary Boying Remulla na minomonitor na nga ho itong galaw nito pong si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co matapos nga ho masangkot dito sa flood control. Ayon po kay Justice Secretary Remulla, kasama na nga ho itong si Elizaldy Co sa ILBO o yung Immigration Lookout Bulletin Order at aktibong tinutunton ng mga otoridad ang kanyang kinaroroonan. Sabi pa ho ng kalihim, maraming tumutulong sa ahensya para matunton ng kongresista. Nauna na nga ho inirekomenda ng NBI ang pagsasampa ng kaso laban kay Co at ilang pa mga opisyal na nabanggit kahapon sa Senate Blue Ribbon Committee dahil nga po yan sa flood control anomaly.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Dating Usec Bernardo ng DPWH naniniwalang makatutulong daw sa pagbawas ng anomalya sa gobyerno ang pagkakaroon ng death penalty bill. Detalye ng balita mula kay Brigada Ann Cortez. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sinamantala ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang naging pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee upang alamin nga kung makakatulong ang kanyang isinusulong na death penalty para labanan ang korupsyon sa gobyerno. Nang matanong ni De La Rosa si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, ang sinabi nga niya ay maaaring makatulong ito sa pagbawas ng kaso ng anomalya dahil marami raw ang matatakot. Pero ayon kay Bernardo, hindi ibig sabihin nito na mawawala na ito ng tuluyan.
Habang nagkaroon ng pagtalakay dito ay nagkaroon naman ng pabirong tanong si Senate President Pro Tempore Ping Lacson sa nasabing senador.
Senator Bato, halimbawa papiliin ka, makulong sa Muntinlupa na habang buhay saka death penalty, anong piliin mo? Considering the condition, the living condition sa Muntinlupa, palagay ko piliin pa ang death penalty.
Sir, pipiliin ko Muntinlupa. Enjoying sa Muntinlupa, ah. Pwede ka pa magnegosyo doon. Pwede ka pa magnegosyo. Iba nga doon, negosyo lang siya po eh. Drug lord pa rin hanggang ngayon. Ando sa Muntinlupa.
Mr.
Thank you, sir.
Chairman, I move to strike out that statement of.
Maaalala nitong Setyembre ay tinulak ni De La Rosa ang pagpataw ng death penalty para sa sinumang tao na mapapatunayan na nagsagawa ng plunder o pandarambong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita.
Education Secretary Angara, tiniyak na mananatili ho yung integridad ng kagawaran. Yan nga ay kasunod ng paglilive ng isa ho nilang USEC na isinangkot din ho sa flood control anomaly. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara na committed ang ahensya sa integridad at dekalidad na edukasyon. Ito ay matapos ang voluntary leave of absence ni Undersecretary Trygve Olaivar kasunod ng pagkakadawit nito sa flood control projects. Sa isang pahayag, sinabi ni Angara na hindi madidiskaril ang DepEd dahil sa kontrobersya. Bilang kalihim umano ng tanggapan, tinitiyak niyang mapapanatili nila ang highest standard of integrity sa kanilang trabaho. Paliwanag ni Angara, hiniling ni Olaivar na mag-leave upang mapahintulutan ang due process ng walang anumang abala sa DepEd. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang AFP naman muling nagbabala sa publiko laban sa panibagong malisyoso, mapanlinlang at pekeng impormasyong kumakalat online sa planong kudeta sa pagitan ho ng CIA, AFP at DND para patalsikin sa pwesto si Pangulong Marcos. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nagbabala ang Armed Forces of the Philippines sa publiko laban sa isang malisyoso at mapanlinlang na pekeng impormasyon na kumakalat online na nagsasabing may umano'y planong kudeta na kinasasangkutan ng CIA, AFP at ang kalihim ng Department of National Defense.
Ayon sa AFP, ito'y kasinungalingan. Maituturing anilang dangerous disinformation ito na naglalayong lasunin ang isipan ng taong bayan, pahinain ang chain of command at lumikha ng hidwaan sa pagitan ng Pangulo bilang Commander-in-Chief at ng sandatahang lakas. Ang mga gumagawa anila at nagpapakalat ng mga ganitong walang basehang kwento ay hindi makabayan. Sila ay mga taksil na sumisira sa kapayapaan, katatagan ng demokrasya ng bansa. Tiniyak ng AFP na nananatiling solidong tapat sa saligang batas at sa Pangulo ang buong sandatahang lakas at nakatuon sa tungkuling ipagtanggol ang Republika, hindi para ito pagtaksilan. Sa huli, nanawagan ng AFP sa bawat Pilipino na huwag basta maniwala, huwag ipakalat at lantarang kondenahin ang mga ganitong klaseng impormasyong kumakalat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong ama ni Senator Joel Villanueva. Iginiit na dapat na raw hong buwagin o ma-itemize ang unprogrammed appropriations sa budget. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si CIBAC Party List Representative Eddie Villanueva sa Kongreso na buwagin na o di kaya i-itemize ang mga proyekto na nasa ilalim ng unprogrammed appropriation sa national budget. Ayon kay Villanueva, bagamat nagsisilbing standby authority ang UA na magagastos kapag sumobra ang revenue targets, mistulang lumobo na ito bilang lump sum na nagbibigay sa Executive Department ng diskresyon na nagpapahina sa transparency. Nais ni Villanueva na obligahin ang pagsusumite ng supplementary budget kapag nahigitan ang revenue projections o ilagay na lang sa line items ang mga proyekto sa General Appropriations Act para masiguro ang transparency at pagbusisi. Nakakaalarma niya ang mga nabunyag na trend sa pagdinig sa Kamara kung saan noong 2023 tumaas sa 807.2 billion pesos ang UA allocations, 731.4 billion pesos noong 2024, 363.42 billion pesos ngayong taon at 249.99 billion pesos sa 2026. Ipinunto nito na ang pananagutan ay nagsisimula sa paglilinaw ng gobyerno kung saan mapupunta ang pera ng taong bayan, kaya dapat ay nakalista ang line item projects. Giit ng kongresista, minamaliit ng unprogrammed appropriations ang constitutional power of the purse ng Kongreso, lalo't inaaprobahan ng lubhang napakalaking pondo nang hindi alam ang aktwal na proyekto o benepisyaryo. Magiging reactive umano ang Kongreso sa pagsugpo sa korupsyon. Tanging ehekutibo ang nakakaalam kung paano ginamit ang pondo at nalalaman lamang ng lehislatura kapag tapos na. Dagdag pa ni Villanueva, kapag hindi pa rin nasusuri ang unprogrammed appropriations, magkakaroon ng mapanganib na oportunidad para manaig ang padrino sa politika at paggastos ng walang pananagutan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma ng DSWD na patuloy ang kanilang pagbibigay ng medical assistance sa mga pasyente sa Malasakit Centers sa ilalim ho yan ng Assistance to Individuals in Crisis Situations Program. Bilang principal author at sponsor ng Malasakit Centers Act, kinamusta ni Senador Bong Go ang serbisyo na layong mapabilis ang pagbibigay ng tulong medikal sa mga nangangailangan. Anya, sa ganitong paraan ay mas mapadadali ang pagkuha ng tulong medikal ng mahihirap na mga pasyente.
Brigada Balita Nationwide.
Pagtatakda ho ng floor price sa palay at mas malawak na suporta sa mga magsasaka. Sinusulong daw ho yan ni Pangulong Bongbong Marcos. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Itinutulak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagtatakda ng floor price sa pagbili ng palay upang maprotektahan ang mga magsasaka laban sa pananamantala ng ilang trader tuwing anihan. Sa isang pulong sa Malacañang, inatasan ng Pangulo ang Department of Agriculture na bumalangkas ng executive order para sa pagpapatupad ng floor price sa pakikipag-ugnayan sa Office of the Executive Secretary at sa tanggapan ni Senator Kiko Pangilinan. Kasabay nito, ipinag-utos din ng punong ehekutibo ang ganap na implementasyon ng Sagip Saka Act of 2019 at ang pagpapatibay ng Benteng Bigas Program na naglalayong magbenta ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Bahagi rin ng hakbang ang pagsusuri sa charter ng National Food Authority at posibleng pag-amyenda sa Agricultural Tariffication Law upang palakasin ang probisyon para sa Farmer Support Services. Binigyang diin ng Pangulo na dapat ibalik ang pangunahing mandato ng NFA sa price stabilization at alisin ang pagiging dependent sa importasyon dahil hindi ito kabilang sa orihinal na tungkulin ng ahensya. Kaugnay nito, iminungkahi rin ang pagbuo ng Congressional Commission on Agriculture, Fisheries and Food Security o AGRICOM na magsisilbing mekanismo upang masuri ang kalagayan ng sektor ng agrikultura at pangingisda at magrekomenda ng kinakailangang reforma. Ayon sa Palasyo, layunin ng mga reforma na tulungan ang mga magsasaka na makabuo ng kooperatiba at cluster sa ilalim ng tulong ng Cooperative Development Authority at Extension Services ng Department of Agriculture upang mapalakas ang produksyon at mekanisasyon. Giit ng Pangulo, ang tunay na solusyon ay ang pagbawas sa production cost at pagpapataas ng ani para maging mas competitive ang lokal na bigas laban sa imported. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga in the heart of changing lives. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.